Ang Pilipinas ay bukas sa pakikipagkalakalan sa iba't ibang mga bansa. So, ibig sabihin, tayo ay pwedeng mag-angkat ng mga produkto or mag-import ng mga produkto mula sa ibang bansa papasok dito sa ating bansa. At sa kabilang banda, pwede rin tayong mag-export or magpadala naman ng mga produkto natin sa ibang mga bansa. Sa kabila po niyan, yung pakikipagkalakalan natin, ang bawat bansa po ay nagpapataw ng buwis or tax. Ang tawag po dito ay tarrif. So, yun po yung tarrif. Ito po yung buwis or tax na ipinapataw dun sa mga produkto na papasok sa ibang bansa. Okay? Ano ang purpose niyan? Siyempre, pataasin yung presyo ng mga imported na product. Okay, so pag-uusapan natin ngayon, ano yung layunin or yung purpose ng tarrif. Okay? So number one po dyan is yung pataasin yung revenue or pataasin yung kita ng isang bansa. So halimbawa, mag-usap tayo halimbawa sa Pilipinas, yung lahat po ng produkto na papasok sa atin magmula sa ibang bansa, ang tawag po dyan ay pag-i-import. So tayo po ay mag-i-import ng ibang mga product mula sa ibang mga bansa papunta rito. Yung mga produkto na po na yan ay papatawan po natin ng tarrif or taripa. So sa pamamagitan po niyan, yung gobyerno po, yung bansa po natin ay kikita dyan sa mga produkto na yan. Depende kung ilang percent yung ipinapataw nating taripa or tarrif dun sa mga produkto na yan. Okay. So ang susunod naman po is proteksyonan yung domestic industries. So anong ibig sabihin? Kapag yung tarrif po natin mataas, so syempre, yung mga produkto na pumapasok sa bansa po natin ay mataas din yung presyo niyan. Sa pamamagitan po niyan, mapoprotektahan yung mga local manufacturers po natin. Okay, so magpapatuloy yung kanilang operasyon at syempre, yung mga manggagawa ay hindi mawawala ng trabaho. So yan po yung isa sa purpose niyan. Ngayon, kung mababa po yung taripa na ipinapataw natin sa mga produkto na galing sa ibang bansa, ang magiging cost naman niyan is pwedeng mababa yung presyo niyan, mas mababa yung presyo. So mapipinsala naman po yung mga local manufacturers natin, yung ating mga pagawaan, yung ating mga pabrika. Kapag nangyari po yan, maaring mawala ng trabaho yung manggagawa. Kasi bakit po? Pwedeng magsara yung kumpanya dahil hindi na sila kumikita, dahil hindi nila kaya yung kompetisyon na yung mga in-import po natin ay mas mababa pa yung presyo na kumpara doon sa locally produced. Okay? So, Ang susunod po na layunin ng tarrif ay para proteksyonan yung consumer. So, paano na? Paano mapoproteksyonan yung mga consumer? Okay. Kapag mataas yung tarrif, mataas yung presyo ng mga imported products, okay? May mga produkto kasi na kung nabalitaan nyo yung noong mga nakaraang panahon na meron tayong mga produktong in-import na may mga lead. So ito po ay harmful o nakakasama sa kalusugan. So yung mga bansa na wala masyadong regulasyon dun sa kanilang paggagawa ng mga produkto na kung saan yung ibang produkto ay hazardous sa environment, sa tao. So kapag kay mga produkto na po na yan, nakakapasok sa bansa natin at kung mataas yung presyo niyan, so syempre hindi na po tatangkilikin ng mamamayan po yan. So yun po yung isang paraan para maproteksyonan tayo laban dun sa mga hazardous or harmful na mga produkto na nanggaling po sa ibang bansa. Okay. Ang pang-apat na layunin po ng taripa is maproteksyonan po yung ating national interest. Okay. Yung taripa po kasi ito yung pwedeng maging daan para extend natin yung ating foreign policy kung saan kapag mataas yung taripa na ini-impose natin or pinapataw natin sa mga produkto ng ibang mga bansa na papasok sa atin, nakokontrol po nito kasi yung importation or nami-minimize at napipigilan yung importation. Ang isa sa dahilan kasi niyan kapag ka mababa ang taripa, so madaling mag-import ng mga produkto na kahit hindi naman na kailangan ng mamamayan, so babaha yung produkto na hindi naman kailangan ng mamamayan. Okay, so lalo na kung meron namang mga available dito. So ngayon, kapag ka ang isang bansa ay nagpataw ng mas mataas na taripa, syempre, mas tataas yung presyo niyan doon sa local. Eh ngayon, ang mangyayari dyan, syempre, ma-minimize natin ngayon yung pagdagsa or pagbaha ng mga imported products. Ayan. So, yan yung pwede ng maging, anong tawag nito, way para ma-restrict yung importation, para mapangalagaan yung locally produced na mga produkto po natin. So, yan yung layunin ng taripa na makakatulong sa isang bansa. So, kung papahabain natin yung pag-uusap sa taripa, marami pong pros and cons yan. So, basically, yan po yung konting ideya tungkol sa taripa na makakatulong sa bawat bansa. So, sana po may natutunan dun sa pinag-usapan natin ngayon regarding sa taripa. Ito po kasi yung mainit na issue ngayon. At idagdag na rin natin, katatapos lamang ng pulong sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika tungkol dyan sa taripa na yan. So, At ilang araw lang, no, sinuggest or sinasabi ng US na papatawan ng 20% tarrif yung mga produkto ng Pilipinas papunta sa Amerika. Okay? So nakipagpulong si Pangulong Bongbong Marcos sa US government para i-negotiate na babaan yung taripa. Kaya lang, ang nangyari, nabawasan lang po ito ng 1%, so naging 19% na lang yung taripa na ipapataw sa mga products ng Pilipinas papunta sa Amerika. Ang kapalit po niyan, no, yung mga produkto naman po na magmumula sa Amerika ay 0% tarrif. Pero sinasabi, hindi naman po lahat ng produkto. Kaya lang, di ba, 19% yung ipapataw sa atin, okay, na taripa, tapos yung produkto ng US na pupunta sa atin ay zero tarrif. So, lugi po tayo dyan kasi pag nangyari po yan, so bababa yung presyo ng mga yan, yung mga produkto na yan dito sa atin. So, babaha lang yung mga produkto, magkakaroon ng paghina dun sa production naman sa local produce. Although, hindi natin tiyak kung alin pa yung mga produkto dyan na zero tarrif. Pero merong isa dyan is a pharmaceutical. Alam naman natin sa Pilipinas, maraming manufacturing company, ng mga pharmaceutical manufacturing company. So, pag nangyari po yan, kung mas mababa po yung presyo ng mga produktong pangkalusugan na mula sa Amerika, siyempre kawawa naman po yung local manufacturers po natin. So, sana po pinag-isipan ng maigi yan na dapat pantay lang, no, yung taripa na ipinapataw natin at ipinapataw sa atin. Okay? Kasi para magkaroon ng maayos na kompetisyon. Okay? So, yun lang yung importante doon. And yun nga, yun po yung kabuuan ng pag-uusap natin tungkol sa taripa. Sana po kahit paano may na-impart ako sa inyo. So, i-sum up lang natin, wrap up lang natin yung ating pinag-usapan. So, yung taripa po, ito po yung buwis na ipinapataw sa mga produktong papasok sa loob ng isang bansa. Okay. Tapos, isa sa purpose at layunin nito is pataasin yung presyo ng mga imported product para hindi masagasaan yung mga local manufacturers at saka pataasin naman yung revenue ng gobyerno or yung kita ng gobyerno. At isa dyan, isa sa importante is yung ma-restrict or mapigilan yung importation na maaaring makasira sa merkado natin. Ayan. So, marami talaga, as in marami po yung pwedeng pag-usapan tungkol sa taripa. So, yun lang muna po. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam.